MakiRena!
91.5 WIN Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy-parikoy, mga kapitbahay ko, pakialamero at pakialamera. Nandito na naman ang inyong kumare.
MakiRena!
Ang dakilang pakialamera, handang makialam sa inyong mga buhay, problema at pinagdaraanan ng ating mga kapitbahay. Willing na willing makialam. Dito pa rin sa Maki-Alam. Isa na naman problema ng ating kapitbahay ang ating papakialaman, mga kapitbahay. Kaya naman tayo na't pakinggan at makialam sa problema ni Yeng ng Cabuyao, Laguna. Maring Maki, ako po si Yeng. 29 years old at may ka-live-in partner ako for almost 10 years. At naghiwalay kami nito lang dahil sa ginawa ko. 3 years sa loob ng relationship namin, nakita ko na parang wala akong future sa kanya, Maring Maki. Parang walang direksyon ng buhay niya, kagaya na lang ng mga plano niya para sa future namin. Kaya naman, Maring Maki, napag-isip-isip ko na makipag-break na lang sa kanya. Pero sa mga pagtatangka ko na makipag-break sa kanya, bina-blackmail niya ako na magpapakamatay daw siya kapag iniwanan ko siya. Natakot naman ako kaya nagstay pa rin ako, Maring Maki. Nagtry na rin naman akong magmakaawa na palayain na niya ako pero hindi talaga siya pumapayag. Hanggang sa nasabi ko na maghahanap ako ng iba para no choice na siya kundi lumayo sa akin. Ginawa ko yon, Maring Maki, at naghiwalay na nga kami ng tuluyan. Kaya lang ilang araw at buwan ang lumipas after ng breakup namin, kinokontak niya pa rin ako. Kinokontak niya ako at paulit-ulit niya na pinamumukha sa akin ang panloloko na ginawa ko sa kanya. Maring Maki, minahal ko naman siya, kaya lang parang wala na talagang patutunguhan ang aming relasyon pa. Alam kong mali ang napili kong paraan para makalaya sa kanya, pero tama ba na ganito niya ako tratuhin? Deserve ko ba ang ganitong judgment na pinupukol niya sa akin? Sana mapayuhan mo ko, Maring Maki. Makialam ka naman sa problema kong ito. Yeng ng Cabuyao, Laguna. Ayan po si Yeng ng Cabuyao, Laguna. Alam mo, Maring Yeng, sino ba naman ako para i-judge ka sa part na yan at sa ginawa mong yan, di ba? Ako sa lugar para manghusga. I understand. Ganyan kasi talaga minsan ang nagagawa ng pagiging desperado natin sa buhay, hindi ba? O ikaw, desperado kang makalaya mula sa kanya, kaya nagawa mo yun. Pero siya naman, desperado rin. Oo. Desperado naman na bumalik ka sa kanya at ipagpatuloy pa ang relasyon ninyong dalawa. Oo, nandun na tayo, nagkamali ka. Nagawa mo yon para makalaya ka sa kanya. Tapos ngayon, heto siya, grabe kung makapagpamukha ng ginawa mo sa kanya, na manluloko ka, kesyo ganito, ganyan. Pero ang tanong, Mare, importante pa ba yun sa ngayon?
May halaga pa ba yung binabato at sinasabi niya sa'yo ngayong nakalaya ka na sa kanya? Mas importante pa ba yung mga sinasabi niya sa'yo kaysa sa freedom na meron ka na ngayon? Diba? Mag-isip ka, mare. Kaya kung ako sa'yo, dead man na. Oh, dead man na, mare. Papagod din yan. Pero sana next time, wag mo nang ulitin na gumamit ng ibang tao at gumawa ng desperate decision para lang makatakas ka sa isang sitwasyon. Diba? Next time, be careful and smart enough sa pagpili ng tao na makakasama mo sa buhay. And I highly suggest na ayusin mo muna ang sarili mo, mare. Mag-heal ka muna mula sa mga trauma na natamo mo mula sa pakikipagrelasyon mo sa kanya. Okay, alam ko trauma yan eh. Traumatic yan. Sobra yung pagsistay sa isang toxic relationship. After that, sobrang traumatic yan. And sinasabi ko sa'yo, may mga pagkakataon na parang po-project sa'yo yung ginagawa niya sa'yo. Oo, ganon. Makikita mo sa sarili mo na parang ganito yung ginagawa niya sa akin ah. Parang nagiging kagaya niya na ako ah. Totoo yon, mare. Totoo yon. Kaya mag-heal ka muna mula sa mga trauma na natamo mo mula sa pakikipagrelasyon mo sa kanya. Huwag ka munang jumowa. Magpahinga ka muna at i-enjoy mo ang freedom na meron ka ngayon at kung ano man madidiscover mo sa sarili mo pa. Okay? Tandaan mo, mare. Maring Yeng, nakasalalay sa mga choices natin kung gaano tayo magiging masaya o miserable sa ating mga buhay in the future. Truly Bells, Boom Bells. Sa mga choices natin yan. Choice natin na to, kung ito pinili natin, ang magiging resulta niyan, it's either masaya tayo, maganda ang buhay natin, o miserable tayo. Okay, Maring Yeng, good luck sa iyong paghihil. Maraming maraming salamat at pinahintulutan mo kong makialam sa iyong pinagdaraanan sa buhay. Sa ating mga kapitbahay, kung gusto nyo rin mag-share ng inyong pinagdaraanan o kung gusto nyo rin kayo'y mapayuhan, matalakan, willing na willing naman makialam sa inyo ang inyong kumare. Mag-PM lang kayo sa aking FB page, DJ MakiRena on Facebook. That's DJ MAKIRENA, DJ MakiRena. Follow at mag-message lang kayo sa akin ng inyong mga storya at problema. Or sa email, djmakirena@gmail.com.
91.5.